Ang sarap.
And mga ka-agri, dito po tayo ngayon sa Dipolog City. May gaganapin pong pagsalabok, May sixteen, Street Dance dito two thousand twenty-four to mga ka-idol. So, di ko inaasahan. Ay, nakita ko yung idol ko dito. Alam nyo na, makikita nyo sa unahan mga ka-agri yung idol ko. Hindi ko inasahan na makikita ko siya dito. Ayan po yung una nating mga kalahok. Hindi namin naabutan yung iba, yung mga uh, dance-dance nila kasi ano, kami mga ka-agri na nahuli kami talaga kasi nagparking kami dun sa malayo yung pinaparkingan namin, nandun pa sa Lakaya Building. So naglakad kami sa, at may kasama kaming dalawang bata. So hindi kami masyadong nakapaglakas ng lakad. Ayan, nagsimula na po silang magpatugtog. Panoorin po natin yung kanilang mga sayaw. Medyo hindi po tayo makalapit sa unahan kasi ang dami na pong tao may nakaharang. Hindi na po tayo maka-pull out. <laughs> Ayan, naglakad na po yan sila mga ka-agri. Ang galing nila no, mag-drum. Alam niyo mga ka-agri, first time ko itong makita ang uh, street dance ng Pagsalabuk. <laughs> First time ko to ngayon. Taga Dipolog ako pero di ako nakakita kailanman. <laughs> Ayan po yung mga sayaw nila. Ang ganda ng costume nila mga ka-agri oh. Ayan, mga suot nila. Ang galing nila oh. Super ganda nilang sumayaw. Ayan. Panoorin na lang po natin. Napakaganda po. At ayan po. Nabulaga na lang po ako na makita ko yung idol ko, si Mister M. Shout out sa'yo, Mister M, idol. <laughs> Hindi ko inasahan makita kita dito. Ayan, ayan, oh yeah. Oh, plaster kaya ang ano mo, mukha mo, idol, Mister M. <laughs> Back selfie. At hindi ako isinali. Ikaw talaga, Mister M. Ang lapit-lapit mo na, idol. Bigi ka kasi. Tinawag ko yung pangalan mo, Mister M. Pero hindi mo ko narinig. Buti pa iba, kinawayan. Sobrang saya ko mga ka-agri nang makita ko si Mister M at bigla na lang nawala na parang bula si Mister M. Hinabol namin pero hindi na namin makita ang Mister M na <laughs> idol.
Ayun, ang bilis makalakad ni Mister M. Ayun, siguro sa unahan yun, nagmamadali yun kaya di tayo narinig ng idol natin. So, baka sa susunod magkita kami. Baka sa susunod, Mister M, idol. Sana maki-, magkita tayo sa susunod. So, ayun mga ka-agri, balik na lang tayo dahil hindi na natin nahabol si Mister M. Hindi ko na nakita kung nasaan na ba si Mister M. Yan, dito na lang tayo papasok. Chan, chan, chan. Baka meron makakilala sa atin dito. Tingnan nga natin. Ay, meron nga! Thank you, idol, ah. <laughs> Ayan. <laughs> Meron nga nakakilala pala sa atin. Ayun. And punta pa tayo sa unahan. Baka may makakilala pa sa atin. <laughs> Or magkaway-kaway dyan. Ayan, si ate. Shout out sa'yo, ate. And pubida-bida tayo dito. Dito tayo dadaan. Uy, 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 kuya, huwag mo kong kamerahan, ha. Dahil nakatutok din yung <laughs> aking camera. Ayan din, kinakamerahan pala tayo ni kuya. Hindi niya alam na nakatutok din to sa kanya, naka-video. <laughs> Shout out sa'yo, kuya, ha. Sana nakuha, sana nakuha ko sa picture mo, pag picture mo. Sana'y makaabot tayo mamaya doon sa may unahan. Baka sasayaw pa to sila. Hindi ko kasi alam mga ka-agri. Kasi first time ko nga. First time ko itong makita ang ganitong pagsalabok. Na, eh, since bata pa ako or nagdadalaga, hindi talaga ako gumagala. <laughs> Ngayon lang. Ayun po mga ka-agri. Ayan oh, sobrang ganda po nila tignan. Napakaganda pala nila tignan yung mga costume nila. Oh. May mga ano pa sila. Kawayan-kawayan dyan. Oh, nakasmile pa si kuya. <laughs> Nahiya pa sa camera. Uh, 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 nahiya pa. <laughs> Ayan si kuya. Oh. Hmm, parang nahihiya yan. Pakalot-kalot ng ano. <laughs> Tuma nag-ano naman, nagtakip sa kawayan. Huwag ka na mahiya, kuya. Oy, super ganda talaga. Oh, ayan po yung ano nila. Oh. <laughs> Ang cute ni kuya, nakasmile talaga. Ayun mo, super ganda ng mga costume nila talaga. Grabe. Alam nyo, ka-agree, natawa <laughs> talaga ako dun sa aking anak. Di ko ma-explain <laughs> yung kanyang, ano ba, yung reaction niya dito pag nagtambol-tambol na sila nag-start. Kasi minsan lang to, bihira lang kasi makapunta dito sa syudad yung anak ko, yung bunso kong anak. Ay, natawa ako mga ka-agri habang kami nanonood sa kanila. Mga ka-agri, yung anak ko ay biglang ano ba, hindi niya alam, nataranta <laughs> siya ba? Ay, kawawa talaga ng anak ko. Wag. Ay, Diyos ko, ayan <laughs> naman. Uy, uy, tumigil ka nga dyan. Hindi, tambol lang yan, anak. Huwag kang malikot, anak. Tambol lang yan. Hindi naman yung mga ano sila na nating. Parang ano yung, parang sumulpot yung kanyang kaluluwa. <laughs> Ay, ginoo ko. Kawawa talaga ng anak ko. Tignan, tignan nyo nga mga ka-agri, oh, ang ganda ng kanilang mga gamit, no? Gawa ng kawayan. Tignan nyo po yung mga ano nila, gamit, instrument nila.
Pagaling, oh, ayan oh, kawayan oh. Oh, ang galing talaga. Ito ang the best. Oh, tingnan nyo, gamit ang baril. Oh, hindi lugi tayo dyan. Magamit pala <laughs> yung baril natin. So, wag niyong itapon pag meron kayong mga baril, mga ka-agri. Yung baril ba? Hindi yung baril na pang ano ha, yung <laughs> pumutok. Yung baril ba kasi tawag sa amin dito. Yung, um, iwan ko kung anong <laughs> tawag sa Tagalog. Basta baril yung tawag sa amin dito. Iyan, panoorin po natin yung sayaw nila. Ang ganda. Tignan nyo nga mga ka-agri, yung nilokdo-lokdo nila ba? <laughs> Hindi ko alam mga ka-agri kung ano yan. Hindi ko alam, parang kahoy siguro yan. Kayo, comment kayo <laughs> mga ka-agri kung ano yan. Bakal ba yun? Hindi naman siguro bakal yan. Siguro gawa yan ng anong, ewan ko. Siguro tumutugtog din yan. <laughs> Ang ganda ng suot ng mga babae, oh. Tingnan nyo nga. Sana ganyan tayo ngayon ba? Hanggang ngayon, ganyan yung susuotin natin. Napakaganda. Ah, ano talaga, kagalang-galang pag ganun yung susuotin. Ayan po, yung mga costume nila, mga ano, lukay-lukay ng lubi. Ah. <laughs> Ayan, may mga padahon-dahon pa sila. Ano ba yan? Oh. Ay, anong kaganapan yan? <laughs> Uy, nakaatik pala ang ating mga ka-idol, oh. Ayan, nagpatapsak akala nagpicture. <laughs> Video kaya ito. Ay, ang galing mo. Ay. <laughs> Ayun na mga ka-agri, tara na nga. Mga kulit nila, eh. Ayan po yung ang last siguro to. Ay, ang sexy ni ma'am. Shout out sa iyo, ma'am. Sana all sexy kay si ma'am. Yun ba ang gusto ko mga ka-agri ba? Chubby pero sexy. Mm-hmm. Ayan mga ka-agri, no? May bata pala silang kasama. Oh. Siguro mga ka-agri, ito na po yung last. Last na po to. Siguro hindi na sila magpatugtog kasi sa unahan nagpatugtog sila eh. Nalangay tayo dun sa ano, sa mga mga idol na yun. <laughs> Mga kulit. So ayan mga ka-agri, ang ganda ng ano nila ba yung mga costume nila or props. Tingnan nyo mga ka-agri yung kawayan nila oh. Ano kayang ibig sabihin yan? Napakaganda oh. Oh, hindi ba? Ang ganda ng kanilang mga props ngayon ba? Ano kayang ibig sabihin? Gagamitin siguro nila yan sa may unahan. So ayan mga ka-agri, ayan po sila. Ayan. Hindi na po sila pala sa sayaw. Ayan. Oh, ang ganda ng mga suot nila, no? Gold, mayayamanin talaga yung mga suot nila ba? <laughs>
Last na din eh.
So last na pala mga ka-agri, punta na tayo sa Boulevard. So mga ka-agri, dito na tayo sa Boulevard. Ayan mga ka-agri, sumayaw si Shosho. Ito yung idol ko, the best idol. Naabutan pa natin si Shosho na sumayaw. Yan. Kana siya, biray siya, kay malantaw ko nimo siya. Ang galing talaga ng idol ko. Oh. So, ayun lang po ang kaganapan. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Huwag niyong kalimutang i-share, like, comment ang aming video. Hanggang sa muli, bye!